Weh, gusto mo lang naman ako dahil malamig ang panahon. Gusto mo lang naman ako dahil gusto mo ng kayakap ngayon. Chika sa akin, dahil nga malamig ang panahon at naghahanap ka ng init ng katawan, meron ka na namang binabalikan. Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Kaya dapat matuto kayo na mahalin ang sarili ninyo pag mag-isa lang kayo kaysa maghanap kayo ng iba. Kapag nasanay ka mag-independent sa iba, naku, kapag mag-isa ka, malungkot ka, maghahanap ka ng panandaliang saya. Promise. Hindi na magiging sapat ang TikTok, kahit anong social media, mga kaibigan mo, di ba? Kailangan mo ng physical touch. <laughs> Medyo delikado siya ha. Lalo na para sa'yo na ang love language ay physical touch, pero at the same time, emotional kang tao. Kasi yung ibang kilala ko na gusto lang ng katawan, walang pakiramdam yan. <laughs> Pagkatapos wala na, walang cuddle-cuddle. Iwasan mo yung mga tao nagko-confess ng ganito ang panahon. Malaki ang chance na hindi yan totoo. <laughs>
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo ha.
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin.
Kung gusto mo, mag-comment ka pa! Hindi ka namin iisnabin. Go Yespren!